Punta na tayo sa dagat, mangunguha tayo ng isda. So guys, mapunta tayo sa tabing dagat, mangunguha ng isda.
Ah, mga ngalaykay.
Mga kalaykay. Yan, ang gamit natin, kalaykay. Guys, tara, papunta na tayo sa tabi ng dagat. Kasama natin si Tio, ang tatay. So yan guys, papunta na kami ng dagat.
Nagawa ng bangka.
Guys, ito na, malublob na kami sa tubig. Tara. Wala, may nahuli si Tio. Ah. Ang laki ng panipit.
Ang laki ng sipit, oh.
Pero ang liit ng katawan.
Oo.
So yan, ang laki ng pang-ipit niya.
Ang laki ng sipit, oh.
Malaki pa sa katawan eh. So guys, malapit na kami sa dagat. Naaamoy ko na ang alat. Mas maalat pa sa inyong libag. <laughs> So guys, malapit na talaga kami. Na guys, dagat na to ngani. Ngani ay di man. So guys, dito na kami guys. Ang ganda guys. Ang lakas ng hangin ngani. Di man. So guys, kapit na ng tatay at ni Tiyo yung lambat. Yan. Guys, ang ganda. Bundok na bundok guys. Bundok na ngani. Ang mami kasama natin. 1, 2, 3, go. Aba. <laughs> Guys, na tayo maglalakad. Samahan nyo kami guys. Sana madami tayong mahuli. Bundok na guys, ang likod natin. Guys, ilalatag na ni na Tiyo. So guys, yan na, mag-ano na tayo. Ano?
Basta't alam na dahil alalay lang to.
So guys, maganit daw, maganit. Guys, may nahuli, unang bitaw. Yun, may nahuli na tayo. Ano yun? Tiya, ano pong nahuhuli dyan?
Ay, halaan.
Ah.
Halaan.
Eh, may belt pa oh. Para mahila yung kalaykay. Ayan, yan pala yung nakukuha guys, parang tulya. Ayan.
Ayan, oh.
So guys, may tatlo na tayo. Huli natin. Tayo. Sige. Huli tayo guys.
Yan, may nahuli.
One shot, nakahuli na tayo guys. Sige, pas mo na. May nahuli tayo, butite, tingnan mo. Lubong, lubong, yan. Hindi daw ito nakakain, kaya papakaalpasan na natin. So yun guys, naghihila si Tiyo. Tapos ako naman yung nangunguha ng mahuhuli. Yun, ang laki. So yun guys, meron na. Ang tawag nito sa amin, tulya. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Itatanong ko ito mamaya. Sarap daw ang sabaw na rin eh. Nakakuha na tayo. Ang tawag pala dito, alaan. Siguro may 1 kilo na nakuha natin ngani. So yun, ngani. Pa-uwi na kami ngani. Hindi man kaya ngani. At ang paa ko talaga ay matiklop na ngani. So guys, ang salita pala dito, may mga ngani at di man. Kaya gagayanin natin ngani. Yan ang si Tiyo at ang tatay nagbuhat na ng lambat. Kakapagod ang hindi pala biro ang manguha guys. Hindi biro ang mga isda. So guys, sobrang init. Tapos na kaming manguha. May ilang piraso naman nakuha. Tatago na natin tong lambat dito sa kubo. Next time, babalik ulit tayo dyan. Papakondisyon muna ng tuhod. <laughs> Ayan, dyan ang kanyang lagayan. <laughs> Ang dami ng ating nakuha. Pauwi na kami guys. Pauwi na kami. Makain muna amang yan, ngani. Gaayos sila ng bangka ngani. Gagamitin ngani nila sa pangingisda ngani.
Putik ng aming paa.
Napakalayo lang ka rin dito.
Guys, ang ating motor. Diyan na, dito na ulit kami. So yun guys, ito lang yung aming nakuha. Madami. Matumal kasi yung isda. Dito tayo nakarami sa alaan. Alaan. Ano daw, pag niluluto, hindi na kailangan ng asin. Sobrang alat na daw niyan. Naalat na yan. May nahuli tayong isang hipon. Tapos, isang katang.
Ano, dami.
Okay na, madami po tiya. Madami tayong nahuli.